Mama! Tubig, bili mo. Hihimatay ata ako. Buksi!
Sige! Kung sino papalagin dyan, putukan nyo ang dapat putukan. Sige! Sige! Hulihin nyo ang dapat hulihin.
Babae!
Nagkugrupo-grupo kayo. Videoan nyo, videoan nyo.
Sana kayo. Ano kayo?
Ito ho, ha? Babala ho, babala ho sa inyo to, ha? May ipaparinig ho, may ipaparinig ho ko sa inyo. Pilit nyo hong intindihin. Ayaw ko ho tayong magkasakitan.
Ay, hindi naman kami talaga eh.
Ha?
Hindi talaga.
Ayaw ko pong may maganap pa na kung ano man. Kung gusto nyo akong makilala, magpapakilala ho ako sa inyo, pero hindi na ho dapat umabot tayo sa gano'n.
Magtawag ng taga-Bangyas.
Ako po ay nakikiusap sa inyo.
At kami nakikiusap.
Pakikisama lang ho ang gusto ko. Ate, bidyuhan mo ng bidyuhan si Kamatayan. Bakit ka mo? Call sign ko ho yun, Nay.
Ma, tubig, dali, tubig.
Call sign ko ho yun.
Kaya nga, ma'am, babanatan nyo kami?
Ay, hindi ho, Nay. Call sign ko ho.
Ha? Yun ba'y makatao?
Call sign ho ni Kamatayan.
Makatao ba yun?
Oo, Nay. Call sign lang ho yan. Ah. Itanong niyo ho kung anong ibig sabihin ng call sign.
Makatao ba yun?
Ang call sign ho ay bansag lang sa tao.
Mali pa din.
Pero kung gusto niyong paki...
Mali pa rin yun.
Hindi magandang pakinggan sa mga tao.
Pero kung gusto niyo ipakita kung sino si Kamatayan, ipapakita ho mamaya sa inyo ni Kamatayan.
Oo, mali pa rin yun.
Hindi ho, mali ho yun.
Mali.
Hindi maganda pakinggan sa mga tao. Hindi maganda pakinggan sa mga tao yon.
Hindi ko ho kayo tinatakot. Wala ho akong tinatakot sa inyo. Nakikiusap lang ho ako. Nakikiusap lang ho ako sa inyo. Pakisamahan lang ho tayo.
Kaya nga, pakisamahan.
Hindi niyo ho lupa to. Private property po to. Private property.
Hindi.
Meron hong nagmamayari dito.
Makikipaglaban po kami dito dahil amin to.
Tapos na ho ang kaso. Huwag niyo hong sabihin ang kaso nakabinbin pa sa korte.
Hindi po.
Hindi.
Dahil tapos na ho ang kaso. Kahit ano sabihin ninyo, wala akong pakialam sa inyo.
Hindi po.
Hindi kami
Hindi po kami.
Hindi ho para kami ang makisama sa inyo.
Kaya kami lalaban!
Kayo ang makisama sa amin!
Kaya kami lalaban!
Hindi kami kasali doon sa kaso.
Kasi amin tong lupa!
Hindi kami kasali sa kaso iyon.
May usapin ng Bangyas!
Laban ito.
May usapin yon!
Wala kaming pakialam kung anong usapin ninyo.
Ay,
Basta ang pinaglalaban namin kung ano yung amin.
Ayun ang pinanghahawakan namin!
ay,
Ayun ang pinanghahawakan namin!
May pinangahawakan kami, ha?
alam ni Sir Georgie itong usapin to.
Atras!
Alam ni Sir Georgie. Alam ni Mister Dandan.
Wala ho akong pakialam kung ano yung usapin ang gusto ninyong mangyari. Basta kung ano ang gusto naming mangyari, yun ho ang masusunod. Hindi ho kami para makisama sa inyo.
Hindi, hindi kami kasali doon.
Hindi po.
Ayan, oh. Kita ninyo yan, kita ninyo.
May pandemic po! May pandemic!
Pandemic. Paano
Bakit po kayo napasok?
Ito, panahon ng pandemic.
O, ayan.
Dapat to, ganyan yan.
Ayan, dali.
Panahon pa rin po ng pandemic ngayon!
Ah, panahon ng pandemic ba?
Hindi ho ako bastos.
Hindi ho ako bastos.
Bastos ka! Nandito kami, nandito kayo sa teritoryo namin!
Makatao ho ako, Nay. Makatao ho ako.
Hindi! Yung call sign mo? Hindi yan!
Sinasabi mo, iba.
Ano ang call sign ko, alam mo?
Iba sinasabi
Ano sinabi mo kanina? Kamatayan? Hindi yan!
Oo, call sign ko si Kamatayan.
Hindi maganda pakinggan yon!
Ha?
Dito!
Bakit?
Matayan.
Hindi ho ako natatakot.
At hindi rin kami natatakot!
Dahil lahat po tayo dadaan sa pagkamatay.
Ah! At ang Diyos lang ang nakakaalam kung paano tayo mamamatay!
Ha?
Tao kang nasasagasaan.
Wala ho akong sinasagasaan. Hindi naman ho ako nagmamaneho para makasagasa po ako ng tao.
Sinasabi mo, basta.
Hoy! Umayos ka.
Ayaw namin manggulo, ayaw namin ng gera. Mali lahat ang sinasabi mo.
Dito kayo.
Mali. Mali. Tayo, Mahinahon, mahinahon.
Mali po yan! Mahinahon po, bakit ganun agad kamatayan? Ano na lang po yung maririnig ng mga tao dito? Matatakot talaga lahat ng tao dito!
Hindi kami tapos na.
Hindi ganan! Hindi ganan ang pakikipag-usap!
Tapos na ang takot namin. Ilang panahon na. Alam na alam ni Boss Georgie.
Hindi ho ako nananakot ho sa inyo. Wala ho akong dapat takutin sa inyo. Ang inihiling ko lang ho sa inyo ay makisama kayo.
Kayo ang
Kayo dapat ho ang makisama sa amin!
At huwag niyo pong ipagpilitan ang inyong pinaglalaban.
bastos ko. Kasi binastos mo to. Binastos mo ito.
Ito, ina na ng kapitan namin yan!
Iyo talaga.
Panahon nga ho ng pandemic, tignan niyo ho ang itsura niyo kung anong, nasa, ano, kung anong ginagawa ninyo.
Ay, bakit kayo po?
Nasaan ho kayo? Nasa labas ho kayo.
Bakit kayo rin ho ay nasa labas din?
Ipagtanggol ang aming karapatan.
Alam niyo, pandemic!
Wala akong pakialam kung taga dito kayo.
Lockdown!
Itawag mo.
Bakit pagmamay-ari niyo to?
Kaya! Ah! Ah! Pag-uwiyahin namin to!
Sige, ipaglaban ninyo kung anong gusto ninyo. Wala akong pakialam kung anong gusto niyo ipaglaban.
Ba't pag-aari mo?
Hindi ho kami nagmamay-ari nito.
O, iba.
Kami ho ang mga alagad ng nagmamay-ari nito.
O, yun naman po pala.
Ano?
At kami ho ay napag-utosan para anuin ang lupa na ito.
At kami tao. O din kami na magmamay-ari nito na kami ay may karapatan din itong mabuhay. Matagal na kami dito. Alam na alam ng may-ari nito.
Kami ang may alam dito, hindi kayo.
Alam na alam ng may-ari dito na kami may karapatan. Ang sinasabi mo, talo na.
Oh,
Kasi iba ang kanilang amo doon.
security, alam niyo na gagawin ninyo, ha?
O sige.
Pag merong magtangka, ha?
O sige. Patayin ninyo. Kayo magpapagamit?
Alam niyo gagawin ninyo.
Magpapagamit kayo?
Oh, get ready, ha?
O sige. Kami hindi takot
Harang dyan!
Unahin niyo yung mga kalalakihan doon sa likod.
Harang dyan!
Habulin niyo mamaya, ha? Unang pagdadamputin natin yung mga kalalakihan doon sa likod.
Harang dyan! Mga babae, dito!
Ayun, sila doon yung mga nagpupunan doon.
Harang! Harang! Babae, dito lahat!
Unahin niyo, ha? Huwag niyo pakialaman sila nanay sa...
Babae! Babae, dito lahat!
Ha?
Ba't kayo nagsiselos?
Hindi niyo lahat yung nakandun yung kalalakihan, ha?
Babae, harap dito! Dito kayo, dito!
Dapat tinatawagan niyo mga babato, wala. Huwag kayong babato, huwag.
Babae, harap dito! Dito!
Huwag kayong babato.
Lalaki dito!
Dito kayo, dito.
Hindi ganan! Kung pinaglalaban niyo yung lupa niyo, ba't kayo natakbo?
Huwag kayong, huwag kayong, uh, huwag kayong hahawak ng bato.
Ba't kayo naalis? Anong laban niyo?
Dugo! Hey! Wag, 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 wag. Huwag kayong ano. Huwag kayong gagamit ng ano. Iba ba nyo? Ilan na kami nakausap namin siya at alam niya. Alam ni Boss John dito. Dito lahat kami nakuha lang. Alam ni Sir Dan Calvo niyo. Alam na alam nila yon. Hindi kami katulad ng laban na Subic. Hindi kami. Alam
Iba ang laban ng Subic sa laban dito. Naka-record to.
ni Sir Dan Calvo.
Namin ipabatid sa inyong lahat na tayo po ay manatili muna pansamantala sa ating mga tahanan.
Oo, pero dumating kayo eh. Kaya tatanggalin?
Mali yan!
Face mask. At panatilihin po natin ang social distancing.
Tinanggal niyo pa yan?
Maraming
Lagot kayo sa barangay.
magandang umaga po sa inyong lahat. Alam naman po natin na M E C Q po tayo ngayon hanggang Agosto eighteen, twenty twenty.
At kami nasa aming Baguio.
Kaya nais po namin ipabatid sa inyong lahat na tayo po ay manatili muna pansamantala sa ating mga tahanan.
Oh, ibigay na andito.
At kung tayo man po ay lalabas para bumili, tayo po dapat ay may face mask.
Oo, oh, kinuhanan ko yan.
At panatilihin po natin ang social distancing. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless.
Social distancing.
May God bless pa, tapos kamatayan.
Kayo, hindi taga rito. Alam na alam.
Suprema at nagsabing ito ay walang merito o puntos sa ngalan ng batas dahil ito'y peke o iligal na nakamkam na dokumento. Gayunpaman, patuloy po na lumalabas ang mga nasa one hundred twenty. Gayunpaman, patuloy po na lumalabas ang mga nasa one hundred twenty residente na informal settlers o I S na patuloy po na tinatakot at hinaharang sa mga trabahador ng S C R D C na nagdadala ng construction supplies sa lugar para sa mga proyekto nito doon. Nauna pa rito ay temporary fencing lamang pinatupad ng uh, mga taga S C R D C batay po sa kautusan ng barangay doon, batay pa sa mga ulat.
Ninang.
Kabilang sa mga iligal na gawain sa loob ang uh, questionable lupain ay ang operasyon ng jueteng, katay ng motor, illegal possession of firearms at uh, explosives, at maging mga transaksyon ng illegal na droga.
Harang dyan.
Mga kapatid na napapalaman ng mga grupo ang mga samahan ng informal settlers doon.
Kapit bisig tayo!
Iniulat na ng mga trabahador ng uh, S C R D C na may mga armado rin umano mga kalalakihan na umiikot-ikot doon upang sila ay takutin.
Magkapit bisig kayo!
Kaugnay nito, pinaplano ng S C R D C na sampahan ng paglabag sa R A one one three three two at nine two seven one ang mga informal settlers o paglabag sa Bayanihan Act.
At uh, Anti-Quarantine Act. Kabilang sa mga paglabag nito ay ang hindi pagsusuot ng face mask, illegal assembly at pagdala ng mga bata
Punta ka nga doon, Nay! Doon ka! Ay, ito nga! Lakad na doon! Lakad ka! Lakad ka lang!
social distancing. Kabilang sa mga nangaharas at nanakot sa mga armadong kalalakihan ay sina Luisito Gonzales, Eduardo Sabado, Tomas Landicho, Consolacion Dulay, Anthony Villote, Greg Oliviera, Reynaldo Navarro, Antonio Luna, Zacarias Jumanco Legaspi, Roland Navarro, Almario Villarete, Asuncion Villarete.
Hmm. Nay, hindi ka pwede! Huwag kayong atras! Pag ganon!
Dalawang municipal councilors din ng Calamba City ang tinuturong nagbibigay ng moral at material support.